Good morning, mga kalibre. Umaga ito. Jogging muna tayo dahil yung laman ng katawan natin, puro alak na. So kailangan na natin mag-ensayo, mag-jogging kasi humihina na yung katawan natin eh. So ngayon, may announce ako, mga kalibre. Shout out sa buong technician sa buong Cavite. Mayroon daw tayong magaganap na Christmas party sa Willing Lang. Napag-isipan ito ni Ray Fernandez para magsama-sama tayong mga aircon technician dito sa Cavite. Shout out kay IG Fernandez, shout out sa IG Fernandez. So ito, mag-a-announce tayo dahil gusto natin na may mabuo tayong isang grupo dito sa Cavite at magkakilala-kilala tayo lahat dahil ano lang, minsan may nakikita tayong sa loob natin sa subdivision, naglilinis, tropa, hindi natin kilala. So ito na ang pagkakataon na magkakakilala tayong mga technician dito sa Cavite. Hindi lang sa Cavite, kung sino ang willing sumama sa Christmas party. Pero hindi, wala pang ano, wala pang exact day. Kasi pinaplanuhan pa ni J. Fernandez saka yung mga opisyales at mag-iilik pa ng mga opisyales sa group para kung ano ang gagawin, ano ang dapat nilang gagawin sa Christmas party. Pwede silang mag-event, pa-premyo. So yun, marami. So sa gustong sumali sa Christmas party dito sa Cavite, i-announce ko sa sunod ko na vlog yung venue. Saka madali lang ang ano yan, ang amot-amot ba o patak-patak, madali na lang yun kasi alam mo naman mga aircon technician, isang linis lang yan. Gagawin natin ito na mag-Christmas party tayo mga technician para magkakilala tayo dahil alam naman natin sa atin, sa sarili at sa yung mga technician na mayroon talagang technician na sinisiraan tayong mga technician, kapwa technician para magpabango lang tayo sa customer. So yun ang iiwasan natin dapat tayong mga technician, tayo magtutulungan. Kung may mali man yung technician, wag na lang siraan doon sa customer. Kaya ito, pagkakataon na natin to mga kalibre na makilala natin ang bawat isa at magbuo tayo ng talagang solid, solid na team ng mga aircon. So para alam natin yung mga pwede natin mapag-usapan yung mga price o paano, magkano ang install kasi maraming bumabagsak talaga ngayon lalo sa install, lalo na sa brand new unit. Marami na rin mga nagmumura, eh, mga ano natin, install. Mumura na rin. Kaya, so sa gustong sumama sa Christmas party, mga kalibre, comment lang at isasama ko kayo sa group na tinayo ni J. Fernandez. So, pwede kayo magdala, mga helper nyo, pwede magdala. So, pagpagplanuhan pa nila kung ano mga event at saan. Basta dito lang sa Cavite. So, yung mga sa labas sa Cavite, pwede namang sumali basta willing lang pumunta. So, hanggang dito lang muna, mga kalibre.